kalibutan ang naibutang sa Guinness World Record. Nakita mo Bisaya, isa ka word na kang kayong Ano? Sa Bisaya, salita nga peace. Bisaya, pwede muka, Ang peace, pwede kapayapaan. Ang peace, pwede isda. Ang peace, kung saan ka nakatira. Peace one, peace two, peace three. Kung may, may, kalaban ka, peace three, yawa. Bungong hanggaw. Laskaw kagutok. Ka so, tapos? Yun. Ano pa? Pale. Pale. Ang pale sa Bisaya pwede na ramdaman. Ang pale pwede na mumutla. Ang pale pwede namamalat. mamala. Ang pale pwede timba. Ang pale yung past tense ng Paul. Oh, I feel it. Gara. Don't you ever underestimate me, Janita, because I'm proud graduate. Kailan yung mga graduate? Graduate yung mga buwang ka? Graduate? That's the right pronunciation. Is not... Saba. No, mm. it's so simple. Graduate? No, graduate. graduate. The proper pronunciation is graduate. No, it's graduate. It's graduate. No, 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 no. <laughs> it's graduate. Hello, Olene? Graduate. You see it? Graduate. Oh, Diva. Hey, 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 are you a graduate? Mm, can I see your certificate? <laughs> oh, this is your certificate. <laughs> you are a graduate. Oh, congratulations. <laughs> Ang ka talaga, <laughs> no? Ganun